Marami nagtatanong sa akin kung ano ba ang magandang kuning master's program pagkatapos nila mag-college, lalo na kung sila ay magtuturo. Ito ba ay MAEd o yung Master of Arts in Education o MA o di kaya MS? Ang MAEd kasi or Master of Arts in Education ay mainly classroom, no? Lalo na kung ikaw ay nasa academe, mapa basic ed o kaya higher ed or college. Siyempre kung nag-aspire tayo maging district superintendent, principal o di kaya ay dean, no? Mas magandang kunin ang MAEd kasi dito ang focus niyan is yung curriculum, no? Curriculum making or planning, classroom management, lahat ng patungkol sa pagtuturo sa loob ng silid-aralan, mga subjects na ating kinuha o naging interest natin nung tayo ay nasa undergrad. Ang MA naman o yung tinatawag na Master of Arts, ito naman ay nakafocus sa halimbawa sa humanities, gaya ng English, philosophy, history, literature, or social sciences, gaya ng political science, sociology, so journalism, communication arts. Ang orientation naman nila is more on theory, no? Theory-based and research-based. Kaya ang inaasahan sa atin dito kung kukuha ka ng MA ay makapag-contribute ng bago, no, lalo na sa content, no, sa existing knowledge ng naturang discipline na kukuhanin natin. Kung ang nais natin ay makapagturo sa higher ed, no, sa kolehiyo, magandang kunin yung MA, lalo na kung ang focus po natin ay more on content, more on research sa content na napili nating program. MS or yung tinatawag nating Master of Science, halos kapareha din ng MA ito, pero ito ay mas focused sa sciences, kaya Master of Science. Kagaya ng psychology, ng biology, chemistry, so pwedeng health sciences, pwede ring hard sciences gaya ng engineering, mga may board. So kung gusto nilang i-enhance yung kanilang knowledge, lalo na sa kanilang practice, no, sa kanilang profession, maganda rin yan. So research-based pa rin yan and may kasama na rin analytical skills na dapat linangin pagdating sa pagsusulat ng kanilang mga thesis. Gaya ng MA, kung gusto rin natin magturo sa kolehiyo, yan, maganda rin kunin ang MS. Lalo na kung mahilig tayo sa mga experiments, talagang suitable para sa atin.
Pwede rin bang kumuha ng MA o MS kung ang gusto mo later on ay maging academic official? Oo naman, pwede rin naman. Depende sa college na pupuntahan natin. Kasi kung halimbawa, liberal arts yan, mas matimbang dyan kung ang master's na kukunin mo ay MA. Or kung kunwari College of Science o kaya Arts and Sciences, MS, yan, MA or MS. Pero pag kunwari education, mas matimbang dyan ang MAEd. Kaya maigi po na alamin talaga natin kung ano yung ating career path sa academe para nang sa ganun, hindi tayo mahirapan lalo na pagka dumating sa accreditation, lalo na sa degree alignment ng faculty. Mahalaga po yun. Yun lang po. Maraming salamat.